Dito ako ngayon sa ano, Toyota service yan. Kasi ano, naka-schedule to ng service ng 68,829. Eh 68,622 na. Kaya 200 kilometers na lang. Dinala ko na dito. Eh kahatid ko lang kay Lani. Tapos may lumabas kasi kahapon lang paghatid ko kay Lani. Pero umandar naman yung sasakyan. Wala lang yung problema. Kasi pagka bukas ko, andar siya kaagad. Ayan. Medyo nahihirapan ng konti kasi nga sobrang lamig. At luma na yung battery ko. 6 years na kasi to eh. Kaya papalitan ko na rin yung battery ko. Tapos ito yung may lumabas oh. Ito. Pakita ko sa inyo.
Oh, Sunday. Oh, Monday. Oh, Tuesday. Oh, Wednesday. Oh, Thursday. Oh.
Oh, yan ang lumabas. All-wheel drive system malfunction. Sabi niya. Two-wheel drive mode engaged. Visit your dealer. Yan. Yan yung lumabas kahapon. Siguro ano, mahina yung battery niyan. Kasi ginugoogle ko. Nabasa ko sa Google, ni-recharge lang nila yung battery nila. Tapos nawala na daw yung ganyan. Yung may mga RAV4. Ewan ko lang. Eh, mas maganda, dali na natin dito sa dealer, 'di ba? By appointment nga pala dito. Eh, wala tayong appointment, kaya pumunta tayo ng maagang maaga. <laughs> Pag no appointment, pagka ano, gusto mong pumunta at magpaayos, maagang maaga ka. Ayan, 7:30. Ayan. Pag tinignan mo kasi sa website, 9 yan eh. 9 a.m. Ayun. Papacheck na rin natin, tapos papalitan na rin natin ng battery. Bibili tayo ng battery. Ayun. Pero yung pag-andar niya, nung mga minus 50 kahit kanina, wala rin problema. <laughs> Nabubulol pa. Wala ring problema. Ayan. Kaya yun. Ito lang yung lumabas. Pero wala naman siyang naka ano, ilaw o ano man. Basta nag-warning lang. Ayan oh. Ayun. Kaya visit your dealer sabi niya. Siguro papatanggal o i-check nila. Ayun. Sobrang lamig kasi, grabe. Siguro tumigas na yung mga sensor. Di ko alam. Pero ni YouTube ko, ginugol ko, yun, battery daw yung iba. Tapos yung iba, gas cap daw, gas cap. Maluwag daw, ganun. Yun.
Sinikipan ko na nung nabasa ko sa Google pero meron pa rin. Kaya diretso tayo talaga sa dealer para sila nang tumingin ito. Ayan. Pero sa pag-andar, wala namang problema. Kumbaga na-disabled lang yung all-wheel drive niya. Tapos yung nag two-wheel drive na siya. Ayan. Ayan. Hintay na lang tayo sa pagbukas ng Toyota. Vlog tayo mamaya pag nasa loob tayo. Ang ganda nung ano na yan. Sienna XSE Hybrid na Sienna. 2022 model daw yan yung sinakyan ko. Ganda. Mapapabili ko. <laughs> Ayan, tatawagan na lang ako pagka tapos na yung sasakyan. Kaya yun, pahinga na tayo. Nahihilo talaga ako pagka ano. Pag ako yung nakikisakay, yung parang nakikisakay ako sa ibang sasakyan. Ah. Yun. Nakasilip ako sa bintana ngayon kasi tumawag na yung ano, Toyota. Susunduin na ako. Okay na daw yung sasakyan, napalitan na ng battery. Ayan. Wala pa. Wait, wait lang tayo. Basta tayo. Para hindi siya maghintay. Malapit na rin siguro yun. Oh. Grabe. Lamig ah. <laughs> Yun oh. Sakto, labas ko. Yeah. <laughs>
Sit inside.
Yeah, I just messaged her. And I, yun. Ginagawa pa kasi ito. Ayan na yung bago nila oh. Ganda nung ano, Sienna. Grabe, hybrid. XSE model. Gwapong gwapo. Mga gulong oh. Winter tire package. Yun, nakuha ko na. Bali lahat, 409. Paliwanag ko na lang mamaya.
Ito yung Sienna Hybrid, oh. XSE Hybrid. Ganda, ganda sa loob. Grabe. Ganda nito. Hanapin na natin sasakyan natin. Ayun. Hindi nila winashing dahil ewan ko. <laughs> Bali 60 ang pinalitan nila ng battery ngayong araw na to. At may tumatawag pa, magpapapalit. Pero wala na daw silang battery, hintay nila yung shipment. Ito yung LE hybrid naman, no, ng Sienna. Parang gusto ko talagang kumuha ng Sienna pagkatapos itong RAV4. Ayan. Kaya yun, paliwanag na lang natin mamaya. Yun. Habang naghihintay-hintay tayo. Ayan, paliwanag ko na, dito na lang. Bali, yung, di ba may warning light kanina ng all-wheel drive, yung ano, yung malfunction, di ba? Ayun. Babalik ako dito next week. Yan. 22 ng January para ayusin yon. Umorder na sila. Under warranty pa yun. Buti na lang. <laughs> Naka-warranty pa siya. Kaya wala tayong gastos doon. Kasi nagmalfunction. Sobrang lamig yun eh. Nung pag-andar namin ni Lani. Tapos mga ilang segundo lang, 5 seconds. Pero umaandar na kami. Wala namang problema tong Toyota eh. Pag one click lang to eh. Tapos pagka andar namin yun, lumabas na lang yun yung ano, all-wheel drive malfunction. Tapos two-wheel drive engage. Parang ganun. Yung ba yung nakasulat? Yun. Bali, ang pinaayos ko yon yung battery, pina-replace ko. Tapos, talagang hindi nila ano, replace for battery and tested. Then, remote start, yon. Yung kasi yung remote start to, ano ba yon? So, yung battery. Hindi na gumagana, battery lang pala. <laughs> Kaya pinaayos ko. Ayan, ito. Ay, nalaglag pa. Teka lang ah. Ayun. Nilagyan nila ng tape, maluwag na. Ayun. Battery lang pala. Ayun. Bali 9. Yung battery, $280. Yan ah. $280. Ang labor niya doon, 77.50. Bali, 358 na agad. Tapos, doon sa battery, yun. Yung battery niya, 9.
Yeah.
Hi, sorry. I think I forgot something in your car.
Oh.
I just
Okay.
Sorry about that.
<laughs> I didn't see that.
Yeah, no, sorry about that.
Okay.
I forgot.
Okay. Limutan siya dun sa sasakyan. Siya siguro yung umayos. Bali, yun. Yung battery transmitter, 9.98. Yun, 9.98 lang. Wala naman siyang labor. <laughs> Pinalitan lang nila. Oh, sabi kasi kanina, 155 yung pag-check nung ano, yung sa all-wheel drive nga, pero hindi na nila sinama. Ayos. Kasi nga naka-warranty, di ba? Bali lahat, $409. Ayan. 358 plus 998. Ba't ganun? Nasaan yung iba? Ah, siguro chinek nila yung ano. Teka lang ha. Ayun, parang bago naman ako ng bago. Lahat pala dito may tax. <laughs> May tax ng 40.53. Ayun, kaya nag 409. Ayun. Ayun, ayos, ayos naman. Wala talagang problema. Yung ano lang talaga, nag-disengage nga yung ano niya, all-wheel drive. Parang may box yata, pero titingnan natin kung ano. Ayan, babalik tayo dito next week. Yun. Drop off in AM 1:22. Rest day ko naman yon Monday. Kaya walang problema. Ayun, yun lang. Ang pinalitan nilang battery daw ngayong araw na to eh 60. 60 ah, grabe. Tapos marami pang tumatawag. Ayun. Siguro ano, yung mga ano na, yung mga kinakabahan. Kasi ako, okay pa naman, di ba? Umaandar pa naman. Pero 6 years na kasi, kinakabahan na ako. Baka bigla na lang mahina na eh. Kasi last year talaga, gusto ko na siyang palitan. Medyo pumupugak na rin yun, yung malamig na malamig. Yan. Kaya ngayon, eh, sobra ng lamig. Isang linggo pa uli eh. Isang linggo pa uli na malamig bago mag minus 2 na, minus 4. Kaya yun, pinapalitan ko na. Yun, yung mag-ano, bibili ng battery. Kung sa Toyota kayo, 280. Tapos labor, 77. Kaya yun. Magastos, magastos, pero after 5 years, 20.
Pero ito pa lang yung mga nagagastos ko ah, dito sa RAV4 na to ah. 2018 namin to kinuha, 2019 RAV4 to. Yung $500 na last, 550 parang ganon. Tapos eto pa lang na 409. Bali 900. $900 ganon. $959 parang ganon. Less than 1,000 pa lang yung sa ayan, sa maintenance ng sasakyan. Kasama doon yung mga oil change ganun. Ayun. Kaya yun. Uwi na tayo at least. Kampanteng-kampante na tayo sa battery natin ngayon. <laughs> Pero kahit naman, nakita nyo naman nung last vlog na panood nyo, 6 years na yung battery ah, pero one click pa rin yung sasakyan natin. Kaya yun, grateful tayo sa sasakyan natin na hindi tayo binigyan ng sakit ng ulo, hindi tayo ano, alam mo yun, umaandar yung sasakyan natin, di ba? Yun yung pinaka nakakaano kasi, nakaka-frustrate at saka parang nakakapikon para sa akin. Lalo na naalala ko na naman yung ano, sasakyan na kinuha namin dati. Ayun. Kabago-bago, 1 year pa lang, minus 13 ayaw umandar. Dalawang beses ako hindi nakapasok sa trabaho dahil doon. Kaya sabi ko, ayoko nang maulit yon. Kumuha na talaga ako ng, nag-research research ako. At eto nga sinabi na ano, na yun, Toyota na ano, talagang malakas sa winter talaga. Kaya yun, uwi na tayo. Yun. Kung gusto nyo, Toyota rin kayo, di ba? <laughs> Nag-ano eh, nag-ano ba to, nag-promote eh. Pero tingnan nyo naman ah, wala akong masabi dito. Yun lang, yung naging major nun, yung ano, yung nag-disengage niya. Sobrang lamig kasi, umaandar kami. Eh, under warranty pa siya, di ba? Siguro, problema pa nila yun. Ewan ko. Kaya ano nila, palitan nila, di ba? Kaya yun. Okay naman. Basta umaandar, walang problema kahit mawala yung all-wheel drive nyo. Ano. <laughs> Basta umaandar at makarating ka sa trabaho mo, di ba? Dahan-dahan ka lang naman. Yun ang mahalaga, yung umandar siya. Ayun. Kaya yun. Uwi na tayo. 409. Kano yan sa pesos? Convert nyo na lang. Yan, yun ang maintenance. Battery. Yun. Dalawang battery. Battery ng remote start tsaka battery ng sasakyan. <laughs> Yan, uwi na tayo. Ayan siya. Gumagana na yung all-wheel drive niya. Parang, ano yung sinabi niya? Box daw eh. Nakalimutan ko eh. Yun daw yung babalik ako. Pero yung all-wheel drive niya, yun oh. Gumagana oh. Naayos na. Yun. Lalo tayong hindi kinakabahan ngayon. Kasi bago na baterya natin. <laughs> Subukan naman natin yung remote start niya.
Yun, gumana na. Battery lang talaga. <laughs> Oh, di ba? Battery lang talaga pala. <laughs> Ayos na. Patayin na natin uli. <laughs> Okay. Mali pala yung nabuksan ko. Sabi ko, bakit gano'n? Ayaw mag-pop nung hood. Tingnan natin kung anong itsura ng battery na pinalit. Ayun. Ayan oh. Bago na, bago. Nilinis din nila yung ano, yung konti. <laughs> Ayan, okay na, okay na. Let's go. Yun. Tumaya uli tayo ng loto. Yung last na bola, hindi tayo tumama. <laughs> Lakas ng hangin. Kaya papagas tayo. Pag may pagkakataon, taya lang ng loto. Bali $70 million ang tatamaan naman ngayon. Kaya gas na tayo. Ang gas, 134, 1.34. Angat, pindot, lagay. Ayan, alam nyo na. Sabay. Ipitin mo na lang ganun. Oh, lakas ng hangin. Oh. Pasok muna tayo sa loob. Hayaan mo na siya. Ayan, ganyan. Sinisilip ko lang sa side mirror. Tumaas yung gas. Hindi ko naabutan yung 1 point ano, 29. Parang ganon. Lamig pa rin eh. Okay na naman yung sasakyan natin. One click na naman. May nagbabike pa nga oh. Di ba? May nagbabike pa. Tapos na ba? Ay, yan natin. Ayun na. 51. Naglagay ako ng ano eh, $55.
Yan, titigil na yan. 40.7 liters. Yun, okay na. Labas na tayo. Wala kasing ano eh, gasoline attendant dito. Ay, balik nyo lang. Yan na yun. Sara nyo lang maigi yung gas cap. Okay. Ito yung kamay ko kulay pula. Kumain akong french fries. Naggawa kami ng homemade french fries. Puro ketchup yung kamay ko. <laughs> Naghugas naman ako ng kamay. Oh. Napuno ba? Uy. Puno. Full tank. Ayan, let's go. Uwi na tayo. Ayan. Ayan yung palaka ko. Parang tatalon siya eh. Tignan mo, mami. Tignan mo.
Na-bored na siya sa ano niya.
Oh. No? <laughs> Tatalon siya. Ayan. Mga taga Regina dyan na nag-aquarium. Gusto nyo ba ng halaman? Tingnan nyo, ang dami na oh. Puputulin ko to eh. Forest na siya. Forest sa ano. Na aquarium. Gora, ano? Tusukin mo nga, mami. <laughs> Para bumaba siya.
Unot na unot.
Oo nga yun. Hello. May bago siyang trip. Unot na unot oh. Ayan. Tignan namin yung baba. Pakita namin sa inyo. Tatapos lang namin ayusin kanina eh. Kaya kami bumaba kasi susukatin namin yung dito. Ibababa namin yung, ano ba to? Yung sopa namin sa taas. Tapos dito, ibababa namin dito. Tapos bibili kami ng sopa kasi. Ayan. Para dito talagang panooran. Naka-recliner. Ayan. Hindi pa masyadong ayos. Tapos dito. Ay. Ayan. Kanina lang namin ano, naayos. Hindi pa masyadong perfect. Pero pwede na. Saan ba to? Yun. Ayan.
Ay, yung ano pala, oh. Baka makalimutan.
Ay, oo. Yung sa taas. Ayan. Bibilihan pa pala yan. Ayan na siya. Palagyan na lang ng frame doon pagka ano. Di ba? Parang hotel, nakatayo pa. Upo ka nga dyan. Diba? <laughs> Oh, di ba?
Meron siyang ano, aral-aral siya. Baka maglagay na lang siya ng salamin dyan, no? Oo nga pala, walang salamin sa dito, no?
Oo.
Walang salamin. Ay, hindi, yung ano lang, nakatayo.
Oh, maliit na
Yung maliit na nakatayo. Ayan. Tapos ito yung kama. Tapos yung dresser. Tsaka na, ano, lagayan ng damit na nakuha namin doon sa mayaman. Ayan. Yung lagayan. Tapos ito naman yung, ayan, sabitan. Closet. Na may lagayan din. Ayan, dito yung ano, kama. Ayos.
Ito.
Ito yan. Mga lagay-lagay niya ng kahit ano-ano.
Ah, mga buti yun.
Buting-ting. Sa Amazon yan, binili. Tapos yan, yung lumang sopa dyan. Para tambayan din. Luma nga lang, pero pwede na.
Dito ang TV mo, no?
Hindi na natin lalagyan ng TV.
Eh, joke lang.
<laughs> Hindi na namin pala lalagyan ng TV kasi malaki yung TV sa sala. Ayan. Inisip kasi namin wag nang lagyan kasi pag nanood sila dito, eh natutulog na yung isa, di ba? Baka hindi makatulog yung isa. Kaya hindi na namin lalagyan. Doon na lang sa sala. Kung gusto nilang manood ng TV. Bali, eto na. Yung ayos. Tapos tong kortina, papalitan namin yan. Bumili kami bago eh. Lumang kortina pa to. Pero kung gusto niya yan muna, di yan na. Oh, di ba? Okay na rin. Nagmukha na siyang kwarto. Ayan na siya. Parang nag-iba nga talaga siya, mami, no? Oh, tingnan mo.
Ano siya?
Ha? <laughs> Iba na siya, tingnan mo. Ayan, oh. Oh, di ba?
Mga frame na lang ako lang.
Oh, frame na lang kahit isa, no? Doon. Kahit isang frame lang para medyo gumanda naman tignan. Maganda kasi malaking bintana dito. Tapos, yung kabila, saka na natin papakita.
Ayos na.
Ayusin pa namin ng ganito. Yun. Yun. Yun lang sa nagre-request. Maraming maraming salamat sa laging panonood. Ayan, ingat kayo.
Luluto pa ako ng adobo.
<laughs> Nagluluto pa ng adobo sila.
Ba?
Baon para bukas. Yun. Parang hotel talaga. <laughs> Tingnan mo. Yung pag nag-hotel ka, di ba, may nakatayo pa. <laughs> Ayun sa kama.
Ah.
Ayan. Hindi na namin bibilhan ng ano yan. Ng, ano ba to? Comforter. Tsaka unan. Bali yung sila na ang bibili. Yung ano, alam niyo na. Kaya yun. Okay na to.
Kompleto na siguro. Kaya yun, maraming maraming salamat sa laging panonood. Ingat kayo. Bye!